Sa ibang balita, patay ang dalawang batang lalaki sa sunog sa kanilang bahay sa Sibonga, Cebu. Nag-overheat na bentilador ang tinuturong sanhi ng sunog. Makibalita tayo kay Chona Carion ng GMA Cebu. Chona.
Yes, Mark, patay ang dalawang batang lalaki matapos silang ma-trap sa sunog sa kanilang bahay sa bayan ng Sibonga pasado alas 4 kahapon ng hapon. Ang mga biktima nakilala na sina Ezekiel Gab, 4 na taong gulang, at nakababatang kapatid nitong si Philip Hans Arnelio, 1 taong gulang. Napag-alamang natutulog ang dalawa habang nag-iigib ng tubig ang kanilang ina. May kalayuan daw ang pinagkukunan nito ng tubig, kaya't hindi agad namalayan na nasusunog na pala ang kanilang bahay. Wala namang naabutan ang mga bombero dahil mabilis na natupok ng apoy ang bahay. Gawa kasi ito sa light materials. Nahirapan din ang mga bomberong marating ang bahay dahil kinakailangan pang tumawid ng ilog. Sa inisyal na investigasyon, nag-overheat na electric fan ang posibleng sanhi ng sunog. Yan ang latest mula dito sa Cebu. Chona Carion, Nagbabalita, Pilipinas.